Isang mapagpalang araw naman po mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan natin po itong kunin sa may sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, Kabanata labing-anim, talata labing-pito hanggang dalawampu. Sabi po dito, mga kapatid, nakikiusap ako sa inyo, mag-ingat kayo sa mga pasimuno ng mga pagkakampi-kampi at sanhi ng pagtalikod dahil sa pagsalungat nila sa aral na tinanggap ninyo. Iwasan ninyo sila. Ang mga taong gayon ay hindi naglilingkod kay Kristo na Panginoon natin, kundi sa pansariling hangarin. Ininililigaw nila ang mga may mahinang pag-iisip sa pamamagitan ng kaakit-akit at matatamis na pangungusap. Balitang-balita ang inyong pagkamasunurin kay Kristo at ikinagagalak ko ito. Ngunit nais kong maging matalino kayo tungkol sa mga bagay na mabuti at walang muwang tungkol sa masama. Ang Diyos ang bukal ng kapayapaan at malapit na niyang pasukuin sa inyo si Satanas. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuti, ah, ito po ang salita ng Diyos. Salamat sa Panginoon. Yan. So ang ating pag-aaralan mga kapatid, ito po yung sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma bilang uh, babala at pakiusap, ano, sa mga mananampalataya doon. Ano yung kanyang babala na pinapag-ingat yung mga mananampalataya doon sa mga tao na ano, pasimuno ng pagkakampi-kampi. Yan, no? Yung mga pasimuno, no? Yung mga mga leader ng mga pagpa, pagkakampi-kampi na kung saan mga kapatid, no, sa isang grupo, within the group, there is another group. <laughs> Yan. Sa isang grupo, uh, minsan uh, may mga tao na gagawa uli ng isang grupo within doon sa grupong yon, no? So sabi niya, mag-ingat kayo sa mga ganong mga tao at nagiging sanhi ng pagtalikod, no? Kasi anong reason doon? Dahil salungat sila sa sa ipinangangaral na tinanggap ninyo. Sabi doon, yung mga ta- iwasan ninyo yung mga taong yon, no? Uh, sabi doon, iwasan mo. Kapag nakita mo na yung taong yon is nagke-create ng pagkakampi-kampi, no? Kasi nga may mga tao minsan kapag uh, uh, may mga motibo na, may mga persona na, yung sabi, di ba, na ang mga taong gayon ay na hindi sa kay Kristo naglilingkod, kundi sa sarili nilang mga hangarin, no? Pansariling hangarin. Kaya minsan ang dami na nakikitang mali, uh, marami na siyang mga ano na, ayaw na magpasakop, ayaw na sumunod, kasi nga nagkakaroon na ng ano, personal motive yung kanilang paglilingkod sa Panginoon. Kasi minsan kapag uh, medyo nagkakaroon na ng posisyon, uh, marami, uh, tumatagal na sa gawain, no, uh, pakiramdam ng iba ay ano na sila, parang uh, sa kanila na yung gawain. <laughs> <laughs> Amen po ba, no? Kala nila yung gawain is sa kanila na. Kaya minsan ayaw na nilang sumunod, no, sa mga patakaran, sa pamantayan, sa palisiya. Kaya nga dito sa gawain natin, sa gawain ni Yahweh El Shaddai, meron tayong omnibus code, di ba? Na ating sinusunod. Pa, bakit meron tayong omnibus code? Kaya ang, ang purpose kasi yun, magkaroon ng kaayusan yung gawain ng, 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 ng Panginoon. Pero minsan, yung iba, ayaw na kasing magpasakop, no? Ayaw na magpakorek. Sabi nga, uh, walang, ano, hindi matututo o wala kang makikitang pagbabago sa isang tao na sa tingin niya sa sarili niya ay isa siyang perfect. <laughs> Yan. Di ba? So, dito mga kapatid, marami, ano, marami. No, o minsan na uh, nangyari na rin yun sa amin, no, na yung mga nauna sa amin na mga ngaral, ay ang dami na nilang ano, uh, question, marami na silang mga reklamo na nangyayari sa sa gawain, no? Tapos sinasabi pala ay wala na yung presence ng Lord dito sa gawain, no? Sabi umalis na daw yung espiritu ng Diyos dito sa gawain, di ba? Eh siyempre mga bago pa lang kami yun. Pero bandang huli nalaman namin yung motibo nila, kasi motibo pala nila mga kapatid is gusto nilang humiwalay na sa gawain. <laughs> Gusto na pala nila magtayo ng sarili nilang grupo, no? So uh, kaya nag-aano na siya ng pagkakampi-kampi, no? Yung iba na, na mangdadamay pa, no? Tayo kasi mabilang mga mangangaral, dapat nagbibigay tayo inspirasyon, di ba? Nagpapatatag tayo sa pananampalataya ng mga tao. Kaya nga palaging sinasabi ni San Pablo, fix your eyes unto Jesus and the author and the perfecter of our faith, na dapat yung ating paningin nakatuon kay Kristo, hindi sa mga bagay sa mundong ito. Kasi nga bakit? Kasi walang, tandaan natin, walang grupo na perpekto, walang ministry na perpekto. Kahit saan ka pumunta, meron ka't makikitang mali. Di ba? Baka mamaya lahat na ng grupo, lahat na ng community, pinasukan mo na tapos wala kang makitang perfect. Kasi minsan, hindi na pala yung ministry, hindi na yung grupo yung uh, mali, kundi yung mali na pala, tayo na pala yung nangangailangan ng pagbabago. Di ba? Kaya iwasan natin yung mga taong ano, yung mahilig ano, yung mga, kung sa amin sa Iloilo, mga kutso-kutso, no? Yung mga chismis-chismis, yung mga puro na reklam-reklamo. Kasi minsan mga kapatid, nakakasagabal sa paglilingkod yan sa Panginoon. Minsan yung mga hindi pa gumagawa, yung pa yung puro reklamo ng reklamo. Yung mga pasaway pa, yung pa yung maraming uh, nakikita. Sa totoo lang, no? Sa totoong buhay <laughs> lang, no? Tingnan mo, yung mga kahit sa trabaho nga eh. Yung mga masipag, yung mga totoong nagtatrabaho, hindi naman nagrereklamo yan. Sino yung mostly nagrereklamo? Yun, yung, kung sino pa yung tamad, no? Sino pa yung walang pakinabang, yun pa minsan yung nagrereklamo sa trabaho eh, no? Kasi nga sa tingin niya, ano siya eh, uh, parang may right siya, no? May, ano siya, parang pakiramdam niya, may ano siya, yung may right siya na, na gawin yun. Di ba? Mga entitled, yan, mga entitled ng mga tao, no? Minsan pag tumagal na sa gawain, yan, no, uh, kapin, lalo na kung marami na nagagawa, no, sumisikat na, nakikilala na, no, pakiramdam niya, ah, marami na akong follower.
<laughs> No? Na kapag nagtatag na siya, kapag uh, may na, na hindi siya nagustuhan, eh merong agad kakampi sa kanya. Which is meron naman talaga. Sino yung mga tao yun? Yung mga taong may hina. Yung sabi doon, nililigaw nila ang mga mahihinang, uh, may mahinang pag-iisip sa pamamagitan ng kaakit-akit at matatamis na pangungusap. Siyempre, kapag ang tao eh, hindi nag-iisip, kaya nga tayo bilang naglilingkod sa Panginoon, palaging sinasabi ng Diyos, maging matalino tayo. <laughs> Di ba? Maging matalino tayo kasi alam niyo sa mga, kapat, mga kapatid sa Panginoon, ang Diyos ay siya ang bukal ng karunungan at isang malaking insulto sa Diyos na kapag ang naglilingkod sa Kanya ay walang alam. Di ba? <laughs> Pag ang lingkod niya, ang, ang mga naglilingkod sa Kanya, kung kanya yung mananampalataya niya ay mangmang. <clears throat> Amen? Mangmang sa salita ng Diyos, di ba? Kasi siya yung bukal ng karunungan, eh, siya yung <clears throat> siya yung ano eh, siya yung uh, source ng wisdom, siya yung source ng karunungan. Tapos yung sumusunod sa kanya hindi nag-iisip, di ba? So makikita po natin dito kay kasi gagamit sila ng mga mabubulaklak, yung sabi ng Bible, yung mga matatamis na pangungusap, pero ang purpose dun is manlinlang. Kaya mga kapatid, iwasan po natin yung mga taong ganito, no, na wala nang ginawa kundi puro na lang magreklamo na magreklamo. Puro na lang mali, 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 mali ang nakikita at wala namang solusyong ibinibigay, no? Kung minsan ipinapasa na lang yung mga pagkakamali sa kapwa niya naglilingkod. <clears throat> Pero kung tatanungin mo ano ba yung solusyon na, na pwede niyang uh, iambag, wala rin naman, di ba? So hindi po ganun mga kapatid. Kaya nga si San Pablo nakita niya ito yung nagiging problema sa sa iglesia ng Roma, no, na marami doon na nagiging pasimuno ng pagkakampi-kampi. Kasi ang pinaka-reason ba't nagkakaroon ng pagkampi-kampi dahil sani at nagiging sanhi ng pagtalikod kasi nga salungat sa aral na tinanggap ninyo, no? Kasi ay, ay ang problema minsan sa mga tao minsan nat, natuto lang, di ba? Yung parang ano nan, uh, naka, kung sa amin yan, nakabasa lang sa putos ang ibos, <laughs> no, sabi sa Ililon. Yung nakabasa ka lang ng ano, yung pinangtatakip ng uh, <clears throat> ng, ng tuyo o kaya ng tapa na papel, may nabasa ka lang, eh sakala mo alam mo ng lahat. Di ba? Kala mo alam mo na, alam mo ng lahat at uh, marami ka ng alam, di ba? Kaya yun ang problema mga kapatid minsan eh. No, kaya nga gumagawa na sila ng sarili nilang mga teaching, naggagawa na sila ng sarili nilang uh, uh, gusto, no? Kaya sabi nga doon, nililigaw yung mga tao kasi nga ang gagamitin nilang pang-akit ano eh, kung ano yung gusto ng tao, di ba? Kaya nga sabi, kung gusto mo makahanap ng kakampi, ang dali lang eh. Kunyari, uh, gusto mo ng kakampi, yung lahat ng ayaw sa akin, yun ang puntahan mo. <laughs> Di ba? Ang lahat ng ayaw sa akin, yun ang puntahan mo at makakahanap ka ng kakampi. Ganun lang yan, ganun <laughs> sa mundo eh. No? Kung gusto mo nang may makasama, kung ikaw ay reklamador, edi hanapin mo yung mga reklamador din. Edi magsama-sama kayo. <laughs> <laughs> Amen. Alam niyo mga kapatid, hindi naman ma- mahirap maglingkod sa Diyos eh. No? Kung marunong lang tayo sumunod at magpasakop. Kaya ngayon palagi na ano ng ating punong lingkod ni Brother Mike, di ba? Yun lang naman yung pinaka-importante. Yung marunong tayong sumunod at sumunod at marunong tayong magpasakop. Nagkakaroon lang kasi tayo ng problema sa paglilingkod kung hindi tayo marunong sumunod at hindi uh, at ano, uh, ayaw natin magpasakop. Tapos minsan um, ano pa tayo mag uh, ano tayo mag uh, feeling uh, victim. <laughs> Yan. No? Appeal sa emotion na sa tao, 'di ba? Mag magpama para tayo mga kawawa, ano ganito ganito. Alam niyo mga kapatid, sa sa akin, no, sa prinsipyo ko sa paglilingkod sa Panginoon, walang pwedeng magbagsak sa iyo sa paglilingkod kundi mismo yung sarili natin, 'di ba? Kasi kahit anong sabihin ng tao na negatibo uh, against sa atin, kung di naman tayo gumagawa ng masama at alam naman natin na ginagawa natin ay isa, isa, kabu, isa, isa ikapupuri ng pangalan ng Diyos, wala ka naman dapat ikatakot, di ba? Amen? Wala eh, kasi hindi ka mahanapan ng butas kung hindi ka gagawa ng butas. Ganun po yun mga kapatid. Kaya nga sabi, pinag-iingat, inililigaw nila ang mga may mahinang pag-iisip sa pamamagitan ng kaakit-akit na matamis na pangungusap. Kaya mga kapatid, hindi, hindi natin maiwasan talaga yan eh. Kahit saang grupo, no? Kahit saang community, meron at meron na talagang uh, mga tao na nagiging pasimuno ng uh, pagtalikod, no? At nagiging pasimuno ng pagkakampi-kampi. Iwasan natin yung mga taong yun. Kasi bakit mga kapatid? Pagdating kasi ng araw, sino bang haharap sa Diyos? Eh, tayo po mismo yung haharap sa Diyos eh. Hindi naman yung tao na nag-ano sa atin eh, na bumulong eh, di ba? Hindi mo sasabihin, Lord, kasi itong si brother na ito, kasi itong si sister, binulungan ako eh. Hindi naman eh. Kaya nga sabi ng Panginoon, maging matalino tayo. 'Di ba? Pag-aralan natin yung salita ng Diyos. Kapag nasa isang grupo ka, may mga patakaran yan. No, katulad sa atin, may omnibus code. Sundin mo lang yung omnibus code, huwag kang lalabas doon. <laughs> Eh, may patakaran eh. 'Di ba? May patakaran. Sundin mo yung patakaran na yon para hindi, para hindi ka malagay sa alanganin. 'Di ba? Eh pero kung ayaw mo na, eh, sabi nga ni Brother Mike, bukas ang pinto. Pwede naman tayong lumabas, no? Kung hindi ka na uh, satisfy, eh, di lumabas ka, no? Kung gusto, kung sa tingin mo mas ma, mas matalino tayo, mas magaling tayo, at uh, sa tingin mo may meron kang gift sa church planting, <laughs> edi good luck, God bless you, di ba? Ganun lang naman yung mga kapatid eh. Minsan masyado natin pinahirapan yung <laughs> buhay natin, no? Kaya nga makikita natin dito mga kapatid, wala, wala tayong magiging problema kung marunong lang tayo talaga sumunod.
Di ba? Kung marunong lang tayong pasakop, wala, wala tayong magiging problema eh. Di ba? Ganon din sa Diyos eh. Eh kung sa tao pa lang, nahirap-hirap na tayo, how much more kung, kung sa totoo lang ha, kung yung standard ng Diyos yung gagamitin natin, ay walang papasa sa atin. <laughs> Walang papasa sa atin, no? Kung yung, kung yung standard talaga ng Diyos, yung kanyang uh, uh, yung kanyang ipatutupad, ay wala ho. Kaya nga yung paglilingkod natin, biyaya lang to ng Diyos eh. <laughs> Di ba? Yung naligtas tayo, biyaya ng Diyos. Yung tinawag tayo para mangaral ng salita ng Diyos, biyaya lang to mga kapatid. Kasi bakit? Sa, sa totoo lang, kahit anong galing husay natin sa pangangaral ng salita ng Diyos, no? Kahit sabihin mo pang uh, talented ka. Pero pag uh, kung uh, ano lang ng Diyos yung talagang standard niya, walang papasa po sa atin. Kaya nga biyaya lang to, <laughs> di ba? Biyaya lang to. Na ba tayo nakapaglilingkod sa Panginoon, kaya wala tayong dapat ipagmalaki. Di ba? No? Huwag tayong magmalaki. Dapat mga kapatid, dapat uh, tayo ay nagiging uh, sanhi ng kapayapaan. Kasi yun ang sabi ng Diyos eh. Balitang balita ang inyong pagkamasunurin kay Kristo at iginagagalak ko yun. So katuwaan ni San Pablo na makita niyo yung mga uh, mananampalataya sa lugar ng uh, Roma is uh, nagiging masunurin, no, kay Kristo. At yun ay nagdudulot ng kagalakan sa kanya. Nais kong maging matalino kayo tungkol sa mga bagay na mabuti at walang muwang tungkol sa masama. Ang gusto ni San Pablo na tayo ay maging matalino tungkol sa mga bagay na mabuti. O, mabuti ba yung nagkakampi-kampi? Di ba? Mata- matalino ba yun yung mga taong uh, nagiging uh, dahilan ng pagpanghina ng pananampalataya ng ibang tao? No? Matalino ba yon? Mabuti ba yon na, na tayo ang nagiging sanhi ng pagtalikod ng iba? Di ba? Tayo yung nagiging sanhi ng mga tao, puro na lang magreklamo, reklamo. Yung mahirap kasi minsan ang tao ngayon ang ayaw na ng sakripisyo. No, masyadong gusto na lang kung paano yung maging komportable na lang yung paglilingkod sa Diyos. Yung gusto nila parang bed of roses. Which is hindi ganun mga kapatid. Kahit nga yung gospel natin, di ba? Ang sino man mag-iwan ng kanyang uh, tahanan, uh, ama, ina, lahat ng bagay dito sa mundo, sabi doon, babalikan ng Diyos hundred times. Pero may kalakip na pag-uusig. May kalakip na pag-uusig. Di ba? Kaya nga mga kapatid, dapat nang nais na ng, ng, ng Diyos at ni San Pablo is maging matalino tayo sa mga bagay na mabuti at maging walang muwang, inosente. No? Be excellent kung sa ano yung mabuti, what is good, and be innocent for evil. No? Na kung alam nating masama, maging inosente tayo <laughs> doon sa paggawa ng masama. Kasi alam naman natin na masama eh.
Ang Diyos ng bukal ng kapayapaan at malapit na niyang pasukuin sa inyo si Satanas. So alam kasi natin, kapag may pagkakampi-kampi, may pagtalikod, nawawala yung kapayapaan, no? Yung harmony, yung pagkakaisa sa isang grupo. Kasi nga, bakit? Kasi nga, ang Diyos ay siya ang nagdadala ng kapayapaan. So kung ang dala natin hindi na kapayapaan, kundi ginugulo na natin ang utak ng mga tao. <laughs> Di ba? Tinuturuan na natin magrebelde yung mga tao, ay dapat mag-isip-isip na tayo. I-check na natin puso natin, nasa tama pa ba yung motibo natin? Di ba? Kasi ang dapat, ang, ang taong tama yung motibo niya, yung puso niya sa Diyos, pag may nakikita siyang uh, uh, mali, una, idinadalangin niya yun sa Diyos. Di ba? Idinadalangin niya yun sa Diyos. Kung dinadala niya yun sa tamang ano, sa tamang platform, di ba? Sa tamang lugar. O kunyari, may kukorek ka, kakausapin mo ng maayos, di ba? Kausapin natin direkta yung isang tao, hindi yung kung sino-sino na yung pinagkakakausap natin, tapos dum, bandang huli, dum, dum, tsaka ka lang lalapit dun sa taong concern, which is mali. Dapat kung may concern tayo, may nakita tayong mali, direkta tayo dun sa tao, kausapin natin, hindi kung sino-sino na yung pinagkakausap natin, kasi ang labas niya, naghahanap lang tayo ng kakampi. At pag ganun yung style natin, i-check natin puso natin. <laughs> Hindi yan tinuturo ng Diyos. Ang tinuturo sa atin ng Diyos, dapat tayo ay maging daan ng kapayapaan. Di ba? Maging daan tayo ng kapayapaan, mga kapatid, no? Yung, yung kaguluhan sa demonyo yan, no? Kaya nga sabi ng, ni San Pablo, hindi sila naglilingkod kay Kristo, no? Pag ganun ang, ang ginagawa na natin sa community natin o sa ano pa man grupo na pinagka, uh, kinabibilangan mo, alam niyo, tandaan niyo, walang sisira sa isang grupo kundi mismong membro mo. <laughs> Di ba? Wala. Katulad ng barko, hindi naman lulubog ang barko kung walang bu- eh, kung ano eh, kung hindi kung hindi papasukin ng tubig yung barko eh. Di ba? Kasi kung yung tubig nasa labas lang, lulutang lang yung barko. Pag pinasok na yan ng tubig, tsaka yan lulubog. Ano? Kaya nga nagmumula rin yan sa loob eh. Kaya nga ito yung iwasan natin. Iwasan natin. Iwasan natin yung mga ganyan mga tao. Kasi alam nyo bakit? Kasi wala rin naman mabuting idudulot yan sa paglilingkod natin sa Panginoon. Kaya nga mga kapatid, ito lamang yung gusto ng Diyos na ipaabot po sa bawat isa po sa atin. Maging matalino. Di ba? Maging matalino po tayo mga kapatid. Hindi po tayo dapat nagpapadala sa udyok o sa mga bali-balita ang ating naririnig. Kailangan gamitin ang utak mga kapatid at uh, maging matalino sa mga bagay na mabuti at walang muwang sa masama. So yun lamang mga kapatid, at nawa aming Diyos ay patuloy magpala sa bawat isa sa atin at iiwas tayo sa lahat na nagdadala ng mga kaguluhan, paghati-hati sa bawat isa sa atin. So yun lamang mga kapatid, at God bless po sa atin lahat. Hallelujah.